Magandang araw mga kakwentuhan at kamukbang! Welcome sa isa na namang episode ng Busog sa Kwento, kung saan hindi lamang tayo mabubusog sa mga pagkain ito, kundi mabubusog din tayo sa mga kwento at aral na makukuha natin. Ako si Arcely.
At ako naman si Bami, at ngayong araw habang kumakain tayo sa mga chicheryang ito ay magkwekwentuhan tayo. Pag-uusapan natin ang isang nobela na isinulat ni Ricky Lee. Ang nobelang ito ay pinamagatang Irene ang unang kwento na nobelang para kay B. Kaya kumuha na rin kayo ng mga paborito niyong pagkain at samahan niyo kaming magkwentuhan!
Wait, wait, wait! There's more! Hindi lang naman kami ang makakasama ninyo sa episode na ito. Makakasama natin sina Jojo, Princess, Jessa,
Joshua, Develin, at Janrec! At ngayon, may inihanda tayong mga katanungan na nakalagay sa mahiwagang box na ito! Tayong lahat ay may pagkakataong masagutan ang mga katanungang nandito.
Of course, kasali tayo! Kaya naman, kapag hindi makakasagot ay hindi makakalamon.
Kaya sumagot kayo!
Ngayon, ang unang tanong. Handa na ba kayo sa kwentuhang kapupulutan ng aral? Handa, handa na! Ngunit bago pala yan ay ipapakita namin sa inyo ang aming inihandang mga pagkain na tiyak na katakam-takam kung inyong tingnan.
Kaya simulan na natin ito!
Yes, yes, yes! At ang unang tanong. Ang sasagot nito ay si Joshua! Ang tanong, ano ang mga isyong panlipunan na tinalakay sa nobela at paano ito konektado sa kasalukuyang lipunan?
Napakagandang tanong, no, kasi konektado sa kasalukuyang panahon. Pero mula sa aking nabasa, ang tumatak talaga sa aking isipan ay yung about sa rally, about sa illegal logging. At pinamunuan ito ng isang mayor sa kanilang lungsod. Ang, ang naikukonekta ko ito sa ating kasalukuyang panahon kasi alam naman natin na ang mga gobyerno natin ngayon, hindi naman, lah, hindi naman lahat, pero meron talagang ibang mga mayor na sila ang nangunguna sa mga masamang gawain, kaya ang mga tao ay parang normal na lang sa kanila na gumawa ng mga masama kasi nakikita nila ito na ginagawa din ng, din ng kanilang mayor sa kanilang lungsod. So, para sa akin, no, kung ikaw ang isang kung ikaw ang isang mayor, dapat ay Dapat ay ikaw ay magiging silbing role model sa iyong mga tao kasi dapat ikaw ang kanilang role model para para meron silang pananaw na na ikaw ang kanilang susundin kasi ikaw ang nasa itaas, kaya mas alam mo kung ano ang dapat, ano ang mali at kung ano ang tama, no. Yun lang ang aking masasabi mula sa
Maraming salamat, Joshua.
Ah.
Tama naman talaga, no?
Salamat din sa
Ang katanungang ito, ang sasagot ay si Princess!
Let's go!
Okay, okay. Ang tanong ay, anong bahagi ng kwento ang pinaka nagpakaba, nagpaiyak, o nagturo ng mahalagang aral sa iyo?
Um, lahat naman ng bahagi ng kwento ay napakaganda, no? Pero ang nagpakaba at nagpaiyak talaga sa akin sa bahagi ng kwento ay yung hindi maalala ni Jordan si Irene at yung pinangako niyang papakasalan niya ito pag lumaki na sila.
Mm.
Sa totoong buhay, napakasakit talaga nun. Pero ngunit, alam naman natin na sa pag-ibig ay mayroong mga pangako na hindi natutupad.
Ah,
Mayroong mga pangako na hindi natutupad.
ah, tama.
So sad.
Sad reality. Okay, ikaw na, partner.
Ako naman. At ang susunod, susunod na tatanungin ay si Janrec. Palakpakan natin si Janrec. Ang iyong tanong, kung ikaw si Irene, tatanggapin mo pa ba si Jordan?
Para sa akin, um, ako'y nasasaktan sa kwento dahil iwan lamang siya na walang paalam. So, para sa akin, hindi na magandang balikan pa mo, mo pa yung tao na nagpapasakit sa iyong damdamin dahil para ka lamang isang marupok na tao na o dapat piliin mo muna yung sarili mo bago yung um, iba nag, nagbibigay sa iyo ng sakit. Kaya naman para sa akin, hindi ko babalikan si Jordan. Ganon.
Tama.
Tamang-tama.
Love yourself.
Nakaka-relate talaga tayo.
Correct. Dapat love yourself.
Ako na pala.
Love yourself.
Okay. Ang susunod na tanong ay sasagutin ni Jezza! Okay. Totoo bang hindi lahat ng nagmamahal ay nagwawagi? Sa mata ng karanasan ni Irene, paano natin ito naiintindihan?
So, to, totoo talaga yun, no? Yung nangyari, kagaya na lamang nung naranasan ni Irene na hindi lahat ng pagmamahal ay napapalitan ng happy ending. Kaya kahit na masakit, ah, may, may mga aral pa rin tayong natutunan doon sa pagkatalo niya sa pag-ibig. At dahil nga sa, sa buhay, sabi nila na minsan hindi lahat ng mga katanungan natin ay nasasagot. Pero ang kinakailangan lang natin ay tanggapin iyon na tapos na, at ang pagtanggap doon na nagsisimula ang paghilom. So, yun.
Tama, tama.
Handa na ba kayo sa pang-apat ba? Pang-lima? Panglimang tanong? Pang-apat pala. Okay, pang-apat pala. At ang sasagot ay si Devilyn!
Wow!
Palakpakan natin si Devilyn! Okay, narito ang iyong tanong. Wow, parang Miss Universe. Kung may eksena kang pwedeng baguhin, alin ito at paano bu- mo babaguhin ang takbo ng pangyayari?
No, sa kwento ni Irene, ang dami kong gustong baguhin, no, kasi parang napakasakit yung story niya. Contradicting yung sasabihin ko sa kanila eh, kasi yung babaguhin ko yung sa pinakadulong yugto ng kwento ni Irene, no, kung saan iniwan niya si Jordan sa isang motel.
Oh my God.
Na imbis ayusin yung dapat na ayusin nila kasi naghintay siya na labing apat na taon tapos iiwan niya lang, di ba? Sorry guys na nag-contradict yung <laughs> sagot ko sa inyo, no, kasi gusto kong bigyan ng happy ending si Irene sapagkat yung naghintay siya ng labing apat na taon sa kanyang ah, pana- pangako na binigay sa kanya ni Jordan nun. Yung tipong walang makagagawa nun kasi yung iba baka nakahanap na ng iba. Tapos ano, yung pangako na yun kasi labing apat yun, fourteen years. Tapos grabe, makakahintay kay- kayo nun, di ba?
Wow.
Hindi.
Hindi.
Yung tipong mag-usap sila at ayusin nila yung relasyon nila na lalo na si, sa kanilang nakaraan.
Oo nga naman.
Tama.
Yes.
Sino naman kasi ang hindi gugustuhin ang happy ending?
Yes. Sir Billy. Ang katanungang ito ay walang iba kundi kay Mister Jojo.
Wow.
Okay, ang tanong niyo. Kung may isang aral na makukuha mula sa kwento na gusto mong isulat sa journal, ano at bakit?
Okay, maraming salamat sa napakagandang tanong. So, para sa akin, um, ang aral, actually, marami akong aral na nakukuha sa kwento na ni Irene. Dahil marami silang, marami siyang karanasan sa buhay, marami siyang pinagdaanan. So, para sa akin, ang aral na nakukuha ko doon ay hindi dapat agad magtiwala sa mga binitawang salita. Oh. Dahil hindi lahat ng binitawang salita ay natutupad.
Yo, Jovan!
Wow!
Ang tanong! Ikaw si Irene. Pipiliin mo rin bang magmahal ng gaya ng ginawa niya? Bakit oo o bakit hindi?
Kaya kung ako si Irene, um, siguro, uh, tutularan ko siya sa pagiging mapagmahal na tunay. Pero ayokong makulong sa nakaraan. Kaya mahalin muna natin ang ating sarili.
Yes.
Huwag tayong magpakatanga dahil deserve nating mahalin.
Oh.
Huwag maging tanga.
Ang huling katanungan at walang ibang sasagot kundi si Miss Arcely.
Okay.
Okay.
Walang palakpakan.
Ay, okay.
Okay. Kung may tauhan kang nais kausapin sa tunay na buhay, sino ito at ano ang sasabi- sasabihin mo sa kanya?
Okay. Kung may isang tauhan na nais kong kausapin sa tunay na buhay ay si Father Zoniega. Ewan ko lang kung ako lang yung uh, nakukuryo, ah?
Nako-curious?
Naku-curious sa scene na yun doon kung saan itatanong ko sa kanya kung sino ang babae o kaninong boses ang lagi niyang pinakikinggan sa Walkman. O kung mahal ba niya ito o ewan ko na lang. Yun, yun na lang.
Ano naman? Kaya nga, nakikurious din ako doon.
Oo nga, sino kaya yung babaeng yun?
Hindi naman talaga nasabi.
Oh, hindi talaga sinabi.
Baka si Princess. Ay!
Matanda!
<laughs> Ay!
Matandang babae! <laughs> Matandang babae!
Matandang babae pa.
Matanda yun!
Ay, sorry. <laughs>
Pero okay lang matanda, basta maganda yun.
Ah, wala pa. Hindi sinasabi na maganda. Matanda lang.
Matanda lang.
Wow, ha?
Parang...
Okay, ano? Ang daming hugot at busogin tayo sa mga kwento.
Yes! Grabe talaga ang mga aral na napupulot natin sa kwentuhang ito. Kaya naman, ang kwento ni Irene ay makabagbag damdamin salamin ng realidad na kung saan tinuruan tayo sa kahalagahan ng relasyon or pakikipagrelasyon sa iba, pagdidesisyon at pagkilala sa sariling halaga.
Okay, maraming salamat sa aking mga guests na pumunta kayo dito sa Busog sa Kwento.
Yes!
Maaari niyo palang gamitin ang ating hashtag Busog sa Kwento habang kayo ay nagmumukbangan at nagkwentuhan.
Inaasahan natin na ang ating mga guests ngayon ay nakapulot ng mga aral na kung saan ay madadala nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Okay, hanggang sa muli!
Hanggang sa susunod, hanggang sa susunod na episode na Busog sa Kwento! Sabay-sabay tayo! Busog sa Kwento! Bye!
Bye.